Wala nga yan. Ang ganda ng mais na rin ng mamaya. O, liskob na liskob ay. O, huwag lang madadali ng hangin ay. Walang bagumbong itaw. Sigurado ang puso nito ay dalawa tatlo. Oh. Ari green na green nga tawag namin, maitim na maitim ang mais ay oh. Ay green yan. Ang tawag nung araw ay maitim. Ang pagka-green. Oh, tataba ng puno oh. Ay, tas-tas lang ang ginawa ay hindi sampay. Kaganda. Huwag lang madadaanan ng hangin at saka bagyo eh. Ayos. Husay na husay. Ang maisa ng mamay. Kaganda eh. Haluang. Oh. May isa't kalahating hektarya yata rin ay. Husay ang maisa ng mamay. Walang yung tatlong linggo ito yari na. Oh. Nabilo na eh. Oh, mamamalay-malay na. Oh. Husay.